Good morning, brother. Taga saan ka?
Good morning po. Pangasinan.
Pangasinan. Okay, ano tanong mo, brother?
Brother, paano po malalaman yung taong kausap mo totoo ang sinasabi niya?
Ungkatin mo detalye. Doon sa detalye, magkakaintindihan. Yung totoong tao, totoong detalye, yung sinasabi niya. Yung mga taong headline, ito isa sa mga indicator ito. Eh, magandang tanong yan. Ang ganda ng tanong mo, sakto, unang-una. Ito. Isa sa mga pinakamagagandang indicator ng isang sinungaling na tao, jumping yan from one big name to another. Jumping from one big number to another. Tapos ang absurd ng kwento, lagi na lang sa lahat halos ng kwento niya, laging panalo siya, hindi siya natatalo kahit kailan, laging siya yung bida. Yan pinaka-common. Yan ang pinaka-common na indicator ng taong sinungaling. Laging bida, hindi natatalo, hindi lugi kahit kailan. Lahat ng pagkakataon, laging siya yung panalo, laging siya yung bida. Tapos lagi na lang yung mga tao, parang ang tunog, eh, inaapi siya ng mga tao palagi. Yan ang indicator. Pagka ganun yung ano, format, ang common format niyan, big names, big numbers, tapos absurd yung kwento, tapos pag inungkat mo yung detalye, tatalon na ngayon sa ibang topic yan. Kasi di niya kaya i-discuss ng buo yun. Pag nagsisinungaling ang isang tao, ang ungkatin mo yung detalye, tingnan mo, mapapansin mo, hindi nila kaya mag-discuss ng buo nung kung ano man yung topic nila.